Isang waitress ang nahuling nagbibigay ng tirang pagkain sa pulubi. Galit na nilapitan sila ng may-ari ng restaurant. Pero may sinabi siya na tuluyang nagbago ang kapalaran ng pulubi. Gutom na gutom na ang pulubi, kaya kahit kahihiyan, tinanggap niya ang kondisyon ng may-ari. Linisin ang sasakyan kapalit ng pagkain. Habang naglilinis, nangingilid ang luha niya. Pero ang higit na masakit, yung alam mong kaya mong magsikap pero walang nagbibigay ng pag-asa sa'yo. Matapos maglinis, hindi lang pagkain kundi kaunting pera at tubig ang ibinigay ng may-ari. Pero hindi lang yon, binigyan siya ng payo. Malakas ka pa, hindi mo kailangang mamalimos. Maghanap ka ng trabaho tulad ng paglinis ng sasakyan. Kinabukasan, laking gulat ng may-ari. Sa kalsada, nakita niya muli ang pulubi, may hawak ng karton na may nakasulat, "Car cleaning, fifty only." Nang nilapitan niya, naglinis ulit ng sasakyan ang pulubi. Inalok niya ng five hundred pero tumanggi ang lalaki. "Salamat po, pero sapat na ang kinita ko ngayon. Pangarap ko po kasing makapagpatayo ng sariling restaurant, yung walang nagugutom." Lumipas ang sampung taon, bumagsak ang negosyo ng may-ari. Wala na siyang ibang magawa kundi ibenta ito. Hanggang isang araw dumating ang buyer, nagulat siya. Ang dating pulubi, ngayon ay isang matagumpay na negosyante. Ngunit imbes na bilhin agad ang negosyo, sinabi ng lalaki, "Bibilhin ko lang kung magiging business partner kita. Kung hindi dahil sa'yo, baka nasa kalye pa rin ako. Sama-sama tayong babangon." Ganito ang kabutihan ng Diyos, kung marunong tayong tumulong sa kapwa, ibabalik niya ito ng higit pa sa inaakala natin. Gaya ng sabi sa Kawikaan, chapter nineteen verse seventeen, ang nagpapakita ng kabaitan sa mahihirap ay nagpapahiram sa Panginoon at siya ang magbabayad ng kanilang kabutihan. Kaibigan, naniniwala ka bang babalik sa iyo ng doble ang kabutihang ginagawa mo? I-share mo ang kwentong ito para magbigay ng inspirasyon sa iba. Huwag kalimutang i-follow ang page namin para sa mas marami pang kwento ng pag-asa at pananampalataya.